Oo, alam ko, hindi magiging madali, lalo sa kanya. Pero bilang nanay at wala pang pitong taon si Amara, may karapatan akong kunin siya.
Sige, May. Sabihin ko na lang kay Jay.
Sige, Ate Rose, mauna na ako. Babalik na lang ako bukas.
Ano yan, tol?
Pumunta rito si May.
Ano? Pumunta si May? Kinakabahan ako. Di ko alam bakit bumalik pa si May. Ano ba? Matutuwa ba ako o kinakabahan ako para kay Amara? Masaya ka ba, anak, na nandyan na yung mami mo?
Opo, sobrang-sobra po kasi happy family na ulit tayo.
Mm-hmm. Alam mo, anak, may parating pala tayong bisita.
Sino po yun, Daddy?
Basta, makikilala mo siya at sigurado matutuwa ka.
Ano ba yan si Ate Rose? Dito pa ako pinapunta. Ang usapan, doon lang sa kanila. Ang tagal ko nang di napunta dito. Dito pa rin kaya sila nakatira? Dito na kaya yung anak ko? Tao po. Parang walang tao. Tao po. Buksan ko na nga to. Bukas naman.
Sino po sila?
Ay, kuya, andyan si Jay?
Ah, kayo po ba yung binilin sa akin ni, ano, kuya?
Opo, andyan po ba sila ngayon?
Samahan ko po kayo.
Salamat po.
Kuya, nandito na po yung inaantay nyo.
Amara?
Ayun yung mami mo.
Ikaw na ba yan, anak?
Nakita mo na.
Ang laki-laki mo na, anak!
Mommy, ikaw ba yan?
Miss na miss na kita! Mahal na mahal kita, anak. Sorry, ah, iniwan kita sa daddy mo. Pero mahal na mahal kita, anak.
All my life, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you.
Masaya ka ba, anak, na nandyan na yung mami mo?
Opo, sobrang-sobra po kasi happy family na ulit tayo.
Mm-hmm. Okay lang ba mag-uusap kami ng mami mo? Doon ka muna sa baba.
Sure na sure po.
Oh, sige po.
Sige, anak, doon ka muna.
Bye-bye, Mommy!
Kamusta ka na? Sobrang tagal din bago mo kami balikan dito. Nga pala, ano ba dahilan mo bakit ka pa bumalik dito?
Okay naman ako. Namumuhay mag-isa. Pero malungkot. Kaya naisipan ko na, paano kaya kung balikan ko na si Amara? Tutal limang taon na rin mula nung iniwan ko siya. At kung sasabihin ko man sa'yo yung dahilan ngayon, hindi ko alam kung maniniwala ka pa.
Ano nga kasi? Ipaliwanag mo kasi ngayon kung anong dahilan ng iyong pag-alis.
Naiintindihan ko at tanggap ko yung galit mo. Alam kong mali din yung ginawa ko. Pero gusto ko nang sabihin sa'yo lahat yung dahilan kung bakit ako umalis. Ganto kasi yon. Nung pinanganak si Amara, nakita kong kamukhang kamukha ko siya. Alam mo yung kwento ko. Alam mo kung paano ako nagsimula. Alam mo kung paano ako nakutya, kung paano ako nabuli mula nung bata ako. Mula nung pinanganak ako sa mundong to, wala akong ah, ginawa yung tao sa paligid ko kundi asarin ako. Ang pangit mo naman, ang pangit mo naman. Kahit sa'yo sinabi ko yan, na bakit mo ako nagustuhan? Eh ganito yung itsura ko. Kaya nung nakita ko siya, bumalik sa akin lahat. Natakot ako na marinig mula sa sarili kong anak na ginaganon din siya katulad ko. Inisip ko na hindi ko na ulit kayang marinig, hindi ko na ulit kayang harapin. Kaya naisip ko na tumakbo na lang sa inyo at iwan na lang kayo.
Hindi sapat na dahilan yun para iwan mo kami. Ano sa tingin mo? Ganun lang kadali? Ano kami? Aso? Pag gusto mong iwan, iwan. Pag gusto mong balikan, babalikan mo lang.
Hindi naman sa ganon. Tanggap at alam ko naman yung pagkakamali ko. Pero ngayon kasi, ang gusto ko sanang mangyari ay kunin si Amara. Gusto ko sanang makuha yung pagkakataon na maging nanay naman sa kanya.
Ano? Kukunin mo si Mara na ganun-ganun lang? Ang galing mo naman! Hindi! Hindi ako papayag!
Kung magmamatigas ka, wala akong magagawa kundi daan to sa legal. Alam mong wala pang pitong taon si Amara, madali para sa akin na kunin siya.
Eh, wag na. Ayokong dumaan si Amara sa ganun trauma. Bigyan mo lang ako ng konting oras para kausapin ko siya ngayon.
Hindi, hindi ko na kaya maghintay. Tawagin mo na yung anak mo at papiliin natin siya ngayon.
Sige na anak, kung saan ka magiging masaya.